Boys, good morning. So for today, magdadrop tayo ng Toyota Vios. Boss, anong year model? twenty twenty-one. So ang specs ng uh, gulong niya is very okay naman. two oh five forty-five. Ito yung medyo advisable talaga. O kaya two oh five forty, kaso mas low profile yon. Then nakarota M X R siya. So maganda ang specs nito. Uh, hindi ko lang matandaan kung seventeen by seven point five, eighty forty o eighty forty-five. Mamaya makikita ko yan. Ay, hindi pala kita kasi nakalagay yan dun sa pinaka-markings ng rota nasa loob ng gulong. So, fender gap check tayo muna. Halos four. Ayan o. Pero consider na lang natin three point five kasi sikip. So, halos four. Then yung rear, ganun din. Halos four or three point five. Then, ganun din. Halos four or three point five. So, pantay-pantay naman siya. So, ang concern lang kasi ni sir, nung nag seventeen inch daw siya, medyo tumagtag yung ride. Ang gusto niya mangyari, mawala yung tagtag, pero na-maintain pa rin yung, yung uh, fender gap. Boy, pwede mo nang start. Pero, sinuggest namin na try niya muna tong spring kasi mas better yung ride pag medyo bumaba yung kotse. Yun yung nagbabawas ng body roll at subok na rin namin. Ngayon, uh, meron din dito coilovers, in-explain namin sa kanya kanina na pag ito yung kinabit, normally yung mga gumagamit ito natatagtagan kasi nga yung spring force niya mas mataas. Kita naman. Ayan, pang front, ang laki nung spring ng L and T kumpara sa coilovers. Ang advantage lang nito, makukuha yung gusto niyang ibabalik uli sa parang stock height. Pero limited lang, ha. I, I think uh, hanggang three. three yung maximum na fender gap para sa rear. Yung front medyo malaki. Malaki yung adjustment nito eh. Okay? So, to try muna ni sir. Just in case mababaan siya, ang option na pwede natin gawin sa spring is lagyan ito. Rubber lifter sa likod, then rubber stopper naman sa front. Para lang uh, same pa rin yung smoothness ng ride, just in case matuwa siya dun sa ride ng lowering spring. Pero ma-adjust natin konti yung fender gap, yung height. Okay? Then kung masira na yung shocks niya, Uh, para sulit, that's the time mag-coilover siya. So guys, okay pa yung shock niya. So dito muna tayo mag-proceed. Huwag muna siya mag-coilovers. Yan. So guys, uh, nag-decide na rin si sir na ipalagay na yung rubber stopper after niyang makita na okay naman yung ganong drop sa front. Kasi normally sa rear, pag puno siya, yun lang naman yung concern niya. Pag puno siya, baka sumobrang baba. So then lagyan na lang natin ng rubber lifter. Yan. Then L and T springs pa rin. Para yung laro, yung comfort, ganun pa rin. Kasi pagka rubber stopper ang lagay natin, uh, medyo nakakadagdag siya ng stiffness sa spring. Na-install na natin, no? May rubber lifter lang yung likod kasi yung concern sir, pag puno, uh, gusto niya halos stock height lang yung pag walang sakay. Then yung front from three point five, ayan, halos two or one point five kung, kung diretso-diretso, one point five. Then yung rear from three point five to four, ayan, saktong tres. Ito yung medyo gusto ni sir. Ayaw niya nung masyado mababa sa likod kasi pag puno siya, syempre bababa pa yon. So, ayaw niyang magsasayad sa mga hindi standard humps, yung malalaki. Ayan, tres. So, yan, first time namin ginawa to na may L and T springs and rubber lifter. Ayun. Kasi nga, yun yung gusto niya na medyo mataas pa rin pero smooth yung ride. So, bago kami mag-road test mamaya, malalaman kung magiging happy si sir. Interview natin siya. Ayan, halos two eh, yung front. Pero, consider na lang natin one point five. Kasi magaganda pa yung shocks ni sir. Tinry namin. As shown on video, okay pa. Kaya hindi na rin siya nag-decide na i-coilovers.
Okay, road test na. Hindi ko lang na-caught on video, pero sabi ko mag-feedback na lang siya. Nawala yung mga tagtag after L and T Springs. And ngayon, dahil may rubber lifter, okay pa rin yung gusto niyang height. So, alis na siya. Galing pa siya ng Batangas. So, boss, ingat! Thank you, thank you! Yun. Pupunta pa siyang Makati. Meron pa ata siyang bibiling ibang mags.